Guys, ito na po ang aming ipangalawang part two, guys. Finish na po kami.
You. Ayan po, magandang araw mga cooperate, lalo na sa mga viewers ko, subscribers, magandang hapon po sa inyo, magandang araw. Ito po ang aming update ngayon is natapos na po yung nakita mo sa aking video last na may meron pa itong tawag nilang kaliguan ng kalabaw. Ngayon, ito na po. Maganda na po tingnan. Pero bukas ito po ay magsisiminto na po sila. Yan po ang ating update sa maghapon. Ngayon, ito ay Barangay Buangan. Yan po. Yan po ang aming yan po ang ating nagawa ngayong maghapon. Salamat po sa mga lahat ng nanonood. Ay, hindi niyo ako iwanan. Salamat po sa lahat. And God bless at all. Bye-bye.